You know, welcome po sa Manila Ocean Park. Ay mali, ulit ulit. Welcome back guys sa vlog namin ni Missus Nagpunta nga pala kami ni Missus dito sa Manila Ocean Park. Family day nga pala ng company namin. At gaya ng dati, itong Manila Ocean Park yung napili namin puntahan ni Missus Namiss kasi namin ni Missus yung mga sea lion at saka yung mga isda dito guys. Pagdating namin dito, una namin pinuntahan yung bird show at sea lion show. Shoutout nga pala guys kay paring Art Raymond Santos. Kawork ko siya guys at dito niya rin napili pumunta sa Manila Ocean Park kasama yung pamangkin niya. At ayan na guys yung sea lion. Ay ako pala yun. Ayan at nag-umpisa na nga magpasikat guys yung mga ibon. May mga ibon na magaling magbasketball. Meron ding ibon na magaling sa math. Pero mas naaliw ako dito guys sa ibon na to na taga-puno ng donation box. Bali five hundred yung nakubra niya dyan guys. Pero yun pala, prank lang yun guys. Binalik niya rin naman yung pera guys doon sa nag-volunteer. Tapos na magpasikat yung mga ibon guys. Mga sea lion naman yung susunod na bida. At ayan na mga kaibigan nating sea lion. Yung malaking sea lion dyan guys, lalaki siya. Ang pangalan niya ay Vincent. Yung isa naman babae, ang pangalan niya ay Sandra. Grabe ang bibilis nilang lumangoy oh. Ginagamit nila yung bilis nila guys panghuli ng pagkain. At saka pantakas sa inuutangan nila. Ah, este pantakas pala sa mga gustong kumain sa kanila. Bukod sa paglangoy ay marami pa silang ibang talento na talaga namang hinahangaan ng mga nagpupunta rito. Sayang nga lang at hindi namin naisama dito yung dalawa naming makukulit na pamangkin na si Sam at si Makoy. Naku, sigurado kami ni Missus na talaga mag enjoy yung dalawang yun dito sa Manila Ocean Park. Magagaling din magsayaw tong sea lion guys. Pero syempre dahil din yan sa mga magagaling na trainers nila. Aba, hindi rin basta-basta ang pagtitrain ng mga animals ha. Kinakailangan niya ng matinding pagtsatsaga at napakahabang pasensya. Kaya shoutout po para sa lahat ng mga trainers dyan sa Manila Ocean Park. Ang gagaling nyo po at sana'y mas marami pa po kayong mapasaya ng mga tao. Pagkatapos namin manood ng Sea Lion Show guys, ay nagpunta naman kami sa restaurant ni Missus para magpahangin. Ah, este kumain pala. Grabe yung panahon ngayon guys, napakaalinsangan. Kaya itong si Missus nagbabad na sa electric pan. Umorder na rin kami ng pagkain ni Missus guys para hindi naman nakakahiya na nakatambay lang kami para magpahangin. Yung free voucher nga pala yung ginamit namin pambayad. Hindi lang pala sa mga restaurant guys nagagamit tong free voucher. Pwede mo rin siyang ipambili ng mga souvenirs at iba pang mga items sa loob ng Manila Ocean Park. Ayan at dumating na yung order namin ni Missus guys. Tara, kain tayo. Konti lang muna tong in-order namin ni Missus ngayon guys kasi kakain pa naman ulit kami mamaya. Hindi rin kasi kami nakapag-breakfast ng maayos bago kami umalis sa sobrang excitement. At after namin kumain guys ay pumasok na kami sa loob para makita muli ang magagandang nilalang ng dagat. Pero bago yon ay isang malaking thank you muna sa Concentrix na aking company sa pagbibigay ng ganito kasayang experience, hindi lang para sa aming mga empleyado, kundi pati na rin sa aming mga mahal sa buhay. Pasok guys ay sasalubong sa inyo itong napakahaba at napakalaking isda na to. Grabe, nakakatakot guys, parang kumakain ng tao. Meron ding mga koi fish dito na iba't iba yung kulay. Sunod naman, nagpunta kami ni Missus dito sa The Reef. Tara guys, explore natin.
Oh, baby, what you want tonight? Go crazy, come on, let's start a fire. Oh, Baby. You know, you know, you know, you know. Oh, baby, what you want tonight? Go crazy. Come on, let's start a fire. Oh, baby. You know, you know, you know, you know. Start, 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 start. Ooh, ooh, yeah. Start, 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 start. Start fire. Start, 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 start. Start. Start, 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 start. Ooh, ooh, yeah. Oh, baby, what you want tonight? Go crazy. Come on, let's start a fire. Oh, baby. You know, you know, you know, you know. Oh, baby, what you want tonight? Go crazy. Come on, let's start a fire. Oh, baby. You know, you know, you know, you know.
But tonight we on the fire, yeah, yeah, we in the flow. Days seem long and I wonder why, why. Cause every time I see you, every time I wanna be near you, you light up my world, girl, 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 girl.
Oh, baby, what you want?
Ang kulit na itong isang stingray na to guys oh. Talagang game na game din siyang magpa-cute at sumali dito sa video namin ni Missus At kung mapapansin nyo, para din talaga siyang naka-smile eh no? After namin sa mga stingray, pumunta naman kami dito sa area ng mga pating. At napansin agad namin tong nag-iisang malaking pating na nagmumukmok dun sa sulok. Grabe, kahit hindi siya gumagalaw, nakakatakot pa rin siyang tingnan guys. Siguro kaya hindi siya gumagalaw kasi busog siya. O baka naman tinatamad lang talaga to. Dito naman sa kabilang side nakatambay itong maliliit na mga pating. Ang cute din pala ng mga pating guys kapag maliliit pa. Sunod naman namin pinuntahan guys ay yung mga penguins. Hindi nga lang kami nakapasok ni Missus sa loob kasi ang haba ng pila. Kaya dito na lang kami sumilip ni Missus sa labas. Buti na lang may isang penguin na nagpakita. Nakatalikod nga lang. Pagkatapos namin guys sa mga penguins ay pumunta muna kami dito sa souvenir shop. Medyo maraming tao guys kaya nahirapan kami ni Missus maghanap ng souvenir. At pagkalipas ng ilang sandali, ayun, nakahanap na ako. Ay, misis ko pala yan guys, kaya pala ang ganda. Sunod naman namin pinuntahan ay itong mga makukulay na jellyfish. Grabe, ang ganda nilang pagmasdan. Para silang mga disco light sa ilalim ng dagat kasi nag-iiba-iba yung mga kulay nila. At hindi lang mga nilalang ng dagat guys ang makikita nyo rito sa Manila Ocean Park. Marami pang mga ibang creatures ang nandito. Kaya ano pang hinihintay nyo mga kaibigan? Tara at pasukin natin!
Oh, baby, what you want tonight? Go crazy. Come on, let's start a fire.
Oh, baby. You know, you know, you know, you know. Oh, baby, what you want tonight? Go crazy. Come on, let's start a fire. Oh, baby. You know, you know, you know, you know. Start, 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 start. Ooh, ooh, yeah. Start, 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 start. Start fire. Start, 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 start. Start. Start, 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 start. Ooh, ooh, yeah. Oh, baby, what you want tonight? Go crazy.
So after naming makita yung mga nakakamanghang creatures, ay pupunta naman kami ni Missus sa Super Toy Collection. Bali ito na yung last na tourist attraction na pupuntahan namin ni Missus So tara guys, pasukin natin.
Oh, baby, what you want tonight? Go crazy. Come on, let's start a fire. Oh, baby. You know, you know, you know, you know. Oh, baby, what you want tonight? Go crazy. Come on, let's start a fire. Oh, baby. You know, you know, you know, you know.
At pagkatapos namin malibot lahat ng attractions dito sa Manila Ocean Park, ay bumili na rin kami ni Missus ng ilang mga souvenirs para naman meron kaming remembrance sa masayang experience namin dito. At dahil napagod kami ni Missus sa aming pamamasyal, ay kumain muna kami bago kami umuwi. At bago matapos itong video ay nais ko lamang i-shoutout ang ilan sa ating masugid na taga-suporta na kapwa din namin content creators. Shoutout sa'yo, The Explorero T V. Ayan, shoutout sa'yo kaibigan. Maraming salamat sa palaging panonood at pagsuporta. So paano guys, dumating na yung mga order namin ni Missus Hanggang dito na lang muna para sa araw na to. Kakain muna kami at kami nagugutom na talaga. Tara guys, kain po tayo. Maraming salamat ulit guys sa inyong panonood. Kita-kits ulit tayo sa mga susunod pa naming video ni Missus Huwag niyo na rin kalimutan mag-follow, like at share mga kaibigan. Hanggang sa muli, paalam!